Tayo, infinito, infinito ulit. Pasok sa loob.
Ay, tutok ka.
So wala siya kahit konting bend. Hindi siya na-damage. Wala. So ayun, buong buo. Okay, next natin, birhen. May kargang dalawang bata. Ayan. Matibay. So ibig sabihin, may bisa. Next natin, Tres Pico. Ayan. Subukan natin kung may bisa sa bala. Tinamaan siya. Pero wala kahit konting bend at wala kahit konting damage. Then, Sagrada Pamilya, birhen ng likod. Subukan na. Okay. Sure ba tinamaan? Ayun, tinamaan. Pero walang damage. Tinamaan siya. Next natin, Metatron. Ayan. Tapos ito yung likod. Subukan natin kung may bisa sa bala. Buo.